Kamusta kayong lahat mga insan? Welcome sa Anzabe TV. Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang pelikula na batay sa tunay na kwento ng pinakabatang mandirigma ng ikalawang digmaang pandaigdig na tinatawag na Soldier Boy. Spoiler alert! Nagsisimula ang pelikula sa Russia kung saan ang isang pamilya na binubuo ng tatlo ay nakaupo sa tabi ng ilog, nag-e-enjoy sa kanilang oras. Ang bunso sa kanila, si Sergei Elyashkov, ay nagyayabang sa kanyang nakatatandang kapatid at ina tungkol sa pag-akyat niya sa puno, nang biglang may mga eroplano ng Aleman na lumipad sa ibabaw. Sinabi ng ina sa kanyang mga anak na magtago agad sa mga palumpong, ngunit ang 6 na taong gulang na si Sergei ay nagmatapang at binaril ang eroplano gamit ang tirador. Sa lahat ng sorpresa, nagtagumpay siyang tamaan ng mga eroplano at magpasabog ng mga ito. Ngunit nang tumingin siya sa paligid, nawala ang kanyang pamilya. Nagising si Sergei na natatakot mula sa kanyang panaginip at tinawag ang kanyang ina. Pagkatapos, may kumatok sa kanyang pinto. Akala niya ang kanyang ina yon, kaya tumakbo siya patungo dito, ngunit isang kapitbahay na babae ang pumasok na nag-aalala. Nagpasalamat ito sa Diyos na siya ay buhay pa, at sinabi sa kanya na patay na ang kanyang ina at kapatid. Hindi maunawaan ng maliit na bata ang sinasabi ng babae, at nais manatili sa bahay upang hintayin ang kanyang ina. Sinabi ng babae sa kanya na inatake sila ng mga Aleman at kailangan niyang tumakbo. Nang mga sandaling yon, may mga sundalong papalapit sa kanilang bahay. Pinatakas ng babae si Sergei sa bintana ngunit nabaril siya bago pa makalabas. Ngayon, ang 6 na taong gulang na bata ay mag-isa na, walang pamilya at kaibigan. Habang tumatakbo si Sergei palayo sa bahay, nakita niya ang buong kapitbahayan na nasusunog sa likuran niya. Tinawag niya ang kanyang ina nang walang sagot, at tumakbo palayo mula doon. Matapos tumakbo ng matagal, napunta siya sa gitna ng kagubatan. Nagsimulang tawagin ng maliit na bata ang kanyang ina na sunduin siya, dahil naligaw siya. Sa gabing yon, nanatili siya sa kagubatan. Kinabukasan, nakita siyang umiinom ng tubig mula sa ilog. Nang papalapit na ang mga sundalo ng kalaban, alam ni Sergei na sila ay mapanganib kaya't mabilis siyang nagtago sa mga ugat ng puno. Nabigla siya nang may lumapit na ahas, ngunit hindi siya nag-ingay o tumakbo. Mas takot si Sergei sa mga sundalo kaysa sa ahas. Kumain ang mga sundalo sa tabi ng ilog at umalis, pagkatapos ay kinuha ni Sergei ang natirang pagkain nila at kinain ito para sa gabing yon. Gayunpaman, sa pagtatapos ng araw, sobrang pagod na ang maliit na bata. 2 araw na siyang walang tamang pagkain at naglalakad ng walang patutunguhan. Nadapa siya habang paika-ikang naglalakad ngunit hindi tumigil. Habang nasa daan, nakita niya ang mga ligaw na berries at kinain ito. Ngunit biglang may sumabog sa likuran niya na ikinagulat niya. Nahilo ang bata at nagsimulang mag-hallucinate na may dumarating sa likuran niya. Gayunpaman, kahit sa ganitong kondisyon, nanatiling matapang siya at sinabi sa tao na may baril siya at hindi siya natatakot. Paika-ika siyang naglakad ngunit nahimatay din makalipas ang ilang sandali. Habang siya ay natutulog, dalawang sundalo ang lumapit sa kanya. Nagbago ang eksena sa base ng hukbong Russia kung saan naghihintay si Commander Kuznetsov sa kanyang mga sundalong nagpapatrol. Dumating sila kasama ang maliit na bata na sugatan at mahina. Nang sinabi ng mga sundalo na sila ay kakampi, nagbukas ang loob ng maliit na bata at ipinakilala ang sarili. Nagtawanan ng mga sundalo nang iabot ng bata ang kanyang kamay sa commander, na nagpapahiwatig na magpakilala rin siya. Nakaramdam ng pagmamahal ang mga sundalo sa maliit na bata at pinalibutan siya.
Pinainom nila siya ng tubig at pinakain. Pati ang karaniwang malamig na commander ay nag-alaga sa bata. Isang nurse na nagngangalang Katya ang nag-aasikaso ng sugat ni Sergei, at naakit din siya sa personalidad nito. Hiniling ng bata sa kanya na iguhit ang isang tangke sa kanyang sugat, dahil gusto niyang maging sundalo paglaki niya. Maging ang mga sugatang sundalo ay kinakausap ang bata at nararamdaman nilang gumagaan ang kanilang pakiramdam. Fasinado si Sergei sa baril ng commander na nasa badge nito. Sinagot din ng commander ang lahat ng tanong ng bata at pinahiram pa ito ng kanyang honorary baril matapos tanggalin ang mga bala. Ipinakita ni Sergei ang tangke na iginuhit sa kanyang tiyan at ipinagmamalaki na siya mismo ay isang sundalo. Mabilis na gumagaling ang bata, hiningi ni Nurse Katya sa commander na payagan ang bata na manatili sa batalyon, ngunit tumanggi ito, sinasabing hindi ito ligtas at nais niyang ipadala si Sergei sa ampunan. Ginugugol ng mga sundalo ang kanilang libreng oras kasama si Sergei. Marami ang bumibisita sa kanya araw-araw. Dinadalhan siya ng mga pagkain mula sa malalayong pamilya at pinapahiram siya ng kanilang mga binocular. Isang araw, lumapit ang isang sundalo sa commander para hilingin na payagan ang bata na manatili sa batalyon. Nakabuo na ng malapit na ugnayan ng mga sundalo sa bata at itinuturing siyang parang kanila. Ang kanyang presensya ay nag-aalis ng bigat ng digmaan sa kanilang mga dibdib. Gayunpaman, matibay ang desisyon ng commander na ipadala ang bata sa ampunan para sa kanyang kaligtasan. Kinabukasan, umatake ang mga kaaway at maraming sundalo ang nasugatan. Isang sasakyan ang dumating para sunduin si Sergei patungo sa ampunan. Ibinigay ng commander ang balita sa bata at binigyan siya ng isang kahoy na baril bilang regalo. Yumakap ang bata sa kanya, sinasabing natatakot siya para sa kaligtasan ng commander. Nagbago ang isip ng commander sa yakap ng bata at pinayagan siyang manatili kasama ang mga sundalo bilang anak niya. Kinagabihan, naghanap ang mga sundalo ng maliit na damit pang sundalo para sa bata. Sila ay tuwang-tuwa na makasama si Sergei. Ginaisang siya ng commander at binigyan siya ng mga damit. Isinuot niya ito at nagtatakbo, mukhang totoong sundalo. Tinatawag siyang maliit na sundalo ng iba. Habang tumatakbo ang bata, naglunsad ng air attack ang mga Aleman sa batalyon. Agad dinala ng mga sundalo si Sergei sa ligtas na lugar at nakipaglaban. Lumalaki ang bilang ng mga nasusugatang sundalo, kaya nagdala siya ng tubig para sa mga uhaw na sundalo. Isa sa kanila ang humiling na basahin ang sulat mula sa kanyang pamilya dahil may benda sa kanyang mga mata. Gustong tumulong ng bata, ngunit hindi marunong magbasa. Kinuha niya ang sulat at nag-imbento ng mga nakasulat dito, sinasabing ligtas ang baka ng sundalo sa bahay. Nang sabihin ng sundalo na wala siyang baka, sinabi ng iba na sumang-ayon na lang sa kwento at nagtawanan sila. Binasa niya ang mga sulat ng iba sa parehong paraan at pinasaya sila. Sa sumunod na eksena, nag-uusap sina Katya at ang commander. Mukhang naaakit sila sa isa't isa, ngunit hindi nagpapahayag ng kanilang nararamdaman. Kinalaunan, sinabi ni Sergei sa commander na siya ay may posisyon na sa batalyon at nagsimulang ipakilala ang sarili bilang ganoon. Tinuruan siya ng commander na magtanggal ng sombrero bilang paggalang sa nasawing sundalo. Kinabukasan, iginiit niyang bigyan siya ng misyon ng commander at inatasan na ipamahagi ang mga sulat sa mga sundalo. Matagumpay niyang natapos ang kanyang gawain at pinasayaw pa ang mga sundalo para sa kanya. Kinabukasan, si Sergei ay lumayo ng kaunti mula sa base gamit ang kanyang mga binocular.
Habang naglalaro siya nito, nakita niya ang isang paa na gumagalaw mula sa loob ng dayami. Agad siyang bumalik sa batalyon at sinabi sa mga sundalo ang kanyang nakita. Duda ang mga sundalo, pero sumama pa rin sila sa bata. Pagdating nila malapit sa dayami, nagulat sila nang makita ang dalawang German na especially iya na nagtatago sa ilalim nito. Nahuli ang mga especially iya, at pinuri ang bata dahil sa kanyang katalinuhan. Kinagabihan, ipinakita ng commander kay Sergei ang mga legal na papeles para sa kanyang pag-aampon. Opisyal na siyang ama ng bata. Alam ni Sergei ang nararamdaman ng commander para kay Katya, kaya bilang pasasalamat, dinala niya ito upang magtapat ng pag-ibig. Ngunit nakita nilang may kausap itong ibang lalaki at maling inisip na interesado ito sa iba. Muling inatake ng mga Aleman ang base. Sa pagkakataong ito, tumulong si Sergei sa mga sundalo sa abot ng kanyang makakaya sa pamamagitan ng pagsusuplay ng bala sa mga nasa harapan. Ngunit pinabalik siya ng mga sundalo sa shed dahil napakadelikado sa labas. Pagdating niya sa shed, nakita niyang nag-aalala ang commander at ang iba pa dahil nawalan ng koneksyon ang telepono sa koronel. Isang sundalo ang ipinadala upang ayusin ang mga sirang wire. Sinundan ni Sergei ang sundalo at nakita niyang malubhang nasugatan ito. Tinanong niya ang namamatay na sundalo kung paano maayos ang mga wire at ginawa niya ito ng sarili. Bumalik ang koneksyon at nakatawag ng karagdagang tropa. Nailigtas ng 6 na taong gulang ang buhay ng lahat. Sa huli, nakita natin ang commander at si Katya na nag-uusap sa tabi ng ilog. Sa wakas, nagtapat ng pag-ibig ang commander at hiningi kay Katya na maging ina ni Sergei. Tuwang-tuwa si Katya, ngunit bago pa man siya makapagsalita, lumapit ang isang sundalo at inabot sa commander ang isang sulat, sinasabing sila ay aalis na sa base. Kinabukasan, umalis ang lahat ng sundalo patungo sa kanilang bagong base kasama si Sergei. Gayunpaman, sa kanilang paglalakbay, nadaanan nila ang isang minefield na sumabog at sumira sa ilan sa kanilang mga sasakyan. Nasugatan ang commander habang namatay sa pagsabog ang ordnansa ng grupo na malapit kay Sergei. Umiiyak siyang niyakap ang commander. Dinala nila ang mga nasugatan at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay patungo sa kanilang bagong base. Sa wakas, nakarating din sila sa bagong base. Nakilala nila ang pinuno ng commander, ang general. Siya rin ay humanga sa ambisyon ng bata, at binati ang commander para sa pagkakaroon ng isang matalinong bata. Kinabukasan, ang kanilang dibisyon ay ginawaran ng watawat ng gwardya, at ganoon din ang bata. Nangako siya na ililigtas ang kanyang bansa nang ibigay ng general sa kanya ang kanyang badge. Isang gabi, inatake ang kanilang base ng brutal, at ang commander ay natrap sa ilalim ng mga guho. Umiiyak si Sergei para sa kanyang ama at sinubukang iligtas siya. Tinawag niya ang iba pang mga sundalo, na sa wakas ay nailabas ang commander. Kinabukasan, lumapit si Sergei sa nasugatang commander, ang kanyang mga kamay ay nasugatan habang sinusubukang iligtas ang commander. Ang bata ay ngayon isang hindi maihihiwalay na bahagi ng koponan. Wala siyang pamilya bukod sa kanila, at sama-sama saan man sila pumunta sa digmaan. Nagtapos ang pelikula habang ang rehimen ay nakikitang lumilipat sa ibang base. Isang boses sa background ang nagsasalaysay na siya ay sumali pa sa labanan sa Stalingrad, at nakarating sa Poland kasama ang mga sundalo. Siya ay kasalukuyang kilala bilang pinakamabatang sundalo sa buong mundo, at ang maalamat na kwento ng kanyang katapangan ay kumakalat na ngayon sa buong mundo.